Sa pagdinig ng panukalang 2026 budget ng Department of Labor and Employment o DOLE at mga attached agencies nito, binigyang diin ni Senator Win Gatchalian ang pangangailangan na magkaroon ng impact study sa mga programa ng DOLE, particular na sa TUPAD program. Narito ang balita ni Jane Juezan.
Binigyang diin ni Senator Win Gatchalian ang kahalagahan ng pagkakaroon ng masusing pag-aaral upang masukat ang tunay na epekto ng mga programa ng ahensya, partikular ang TUPAD Program. Ayon kay Senator Gatchalian, bagamat maganda ang layunin ng mga programa tulad ng TUPAD, dapat ay masuri ito sa pamamagitan ng masusing pag-aaral upang matukoy kung gaano ito kaepektibo at kung nakatutulong ba ito sa pangmatagalang kabuhayan ng mga benepisyaryo.
Yung tungkol po sa TUPAD. Actually, I agree with him na yung mga ganitong programa, lalo na mga malalaking programa, kailangan ho talaga merong some sort of impact study, no? Para malaman ho natin kung pangkabuuan and using science, eh meron ho itong tulong sa mga kababayan natin.
Paliwanag ng senador, sa dami ng programang ipinatutupad ng DOLE, mahalagang masiguro na ang mga ito ay hindi lamang pansamantalang tulong, kundi nagbubukas din ng mga oportunidad para sa mas matatag na hanap buhay. Sinabi naman ni Labor Secretary Bienvenido Laguesma na nagsagawa na ang ahensya ng paunang impact assessment, partikular sa livelihood programs, kung saan nakita na nakatutulong ito sa pagdadagdag ng kita ng mga benepisyaryo.
Sa bahagi po ng TUPAD, ang issue po yung maiksi daw po ang programa, ang period. Kaya nga po pinag-aaralan namin kung sa bahagi po ng TUPAD, ang issue po yung maiksi daw po ang programa, ang period. Kaya nga po pinag-aaralan namin kung pwede na ang mangyari. Bagamat sa guidelines po namin, ang TUPAD period ay 10 to 90 days po, depende sa klase ng trabaho o gawaing pambayan o pampubliko na pwede pong maaprubahan o maipresenta.
Dagdag ni Laguesma, karaniwang isinasagawa ang TUPAD sa mga lugar na tinamaan ng kalamidad upang mabigyan ng agarang trabaho ang mga nawalan ng kabuhayan habang hindi pa nakababalik sa normal na gawain. Para kay Gatchalian, epektibo ang programa bilang pangsamantalang tulong sa mga naapektuhan ng kalamidad o pagkawala ng trabaho.
Sa mga kababayan natin, no? Maganda meron tayong impact study.
Ngunit iginiit niyang dapat pa rin itong pag-aralan kung nagreresulta ba ito sa mas pangmatagalang kabuhayan at
Ongoing po yung study, pero gusto ko lang pong idagdag.
Thank you, Senator Mark.
oportunidad.
Ang punto ko ho is dapat science-based, no? At meron tayong mga datos para makita natin yung effectiveness ng programa. Kasi for 2026, 11 billion po ang lalagay natin, no? So malaki-laki siya, no? One of the bigger programs sa mga sa mga kababayan natin at maganda meron talaga tayong impact study.
Binigyang diin pa ng senador na dahil malaki ang pondo ng TUPAD, dapat tiyaking nagbubunga ito ng konkretong benepisyo para sa mga Pilipinong manggagawa. Tiniyak naman ng senador na susuportahan niya ang mga programang may tunay na epekto sa kabuhayan ng mga mamamayan basta't ito ay nasusukat, may datos at may pangmatagalang resulta para sa kapakanan ng mga manggagawang Pilipino. Ako si Jane Juezan, ang inyong citizen correspondent, nag-uulat para sa Diyos at Pilipinas kong mahal.